Nabawi ko. Sobra pa. Wala kang mapapala dyan. Today kasi yung pag-alis ko, pahinga muna. Eto na, meron ka ng subscribers, bakit di mo ituloy? Sinayang mo lang. Ay. Hi. And welcome back to my YouTube channel. Sobrang tagal na, no? Simula nung mag-upload ako ng bago kong video dito sa YouTube ko. Sa mga bago pa lang sa channel ko, ako po si Marky Miranda, ang house player ng Pinoy Big Brother Community Season 10 Adult Edition. Hindi ko alam ba't ako nag-vlog <laughs> ngayon. Siguro nagkaroon lang ako ng realization about sa mga nangyayari sa akin. Since nang lumabas ako sa bahay ni Kuya as house player, hindi na ako nakapag-vlog. Ewan ko ba? Parang na-overwhelmed ako sa mga nangyari. Siyempre paglabas ko ng PBB, ang dami ko namang ganap. Mga guestings and invites. Siguro kaya ako nag-vlog ngayon dahil today kasi yung pag-alis ko sa pwesto ko sa FMZ Apparel. Pahinga muna. Nilipat ko muna siya sa bahay. Tinambak ko muna lahat ng gamit, lahat ng mga equipment ko sa garahe. At sana, hindi ko alam kung anong plano ko pa, hindi ko alam kung ano pa mang gagawin ko, pero bahala na muna <laughs> ngayon. Ayoko muna isipin. Pero ginawa ko tong vlog na to para ilabas yung nararamdaman ko talaga. No drama. Totoo lang naman. Totoo lang. Totoo lang to. Madami ako dapat ipagpasalamat. Sobra. Sobrang dami kong dapat ipagpasalamat sa mga blessings na binigay sa akin ni Lord. Siguro, hindi ko alam talaga <laughs> kasi kung ano talaga yung content or yung niche na gagawin ko sa YouTube channel ko or ano yung gagawin kong content para sa mga vlogs ko. Parang ang gulo-gulo ko. Gusto kong subukan lahat. Pag may nakikita akong bago na trending, gusto ko gayahin. Kumbaga, nawawala na ako sa nasimulan kong pagbablog, which is pakikipagkulitan lang sa mga friends, kung ano-anong content lang na lumalabas bigla. So, kaya siguro ako nahirapan. Kasi ang dami-daming naglalaro sa utak ko, ang dami-daming bagay na gusto kong subukan, which is wrong. Ayun, dati nung nag-start ako mag-YouTube, kung ano-anong content ang pinasok ko. Pagluluto, house tour, na ginagaya ko lang naman sa ibang mga vloggers na sumikat. Pero sa totoo lang talaga, hindi ko talaga alam kung ano yung gagawin kong Content. Yung consistent, alam mo yun. And then, sa tagal ko nang hindi nakakapag-upload, ayun, nakilala ko si Kumu. <laughs> So, pandemic nun. Habang nakakulong tayo sa mga bahay natin, live ako na live everyday. Minsan pagising, wala pang toothbrush, wala pang ligo. More than 6 hours per stream from 9 p.m. Minsan 9 p.m. to 5 a.m. ako nagla-live nun. And ang dami kong mga nakilalang friends, ang dami kong nakilalang mga supporters na hindi naman nila ako kilala pero yung support na binibigay nila sa akin through sending virtual gifts na pera yon guys, na galing sa bulsa nila ay sinusupport nila kay Marky. And I really appreciate that, guys. Hindi ko makakalimutan yun. Sa totoo lang, hindi ko masyadong naramdaman yung lungkot at yung hirap nung pandemic dahil sa pagla-livestream ko. Kasi diba, kumikita tayo sa pagla-live, alam naman ng lahat yan. Kaya sobrang thankful ako dahil may mga taong nagsusupport kahit hindi pa nila ako kilala or kinikilala or siguro nagustuhan dahil sa kakulitan ko or yung pinapakita kong content or talent sa pagpa-perform sa Kumu ay doon nila ako na-appreciate. Thank you so much. Kahit na may pandemic at halos lahat ng businesses ay nagko-close na, lahat ng tao nasa bahay lang, bawal lumabas. Affected din naman yung business ko, yung FMZ Apparel. Pero dahil nga sa pagla-live ko sa Kumu, nabawi ko, sobra pa. And I'm able to help my family financially that time. Kasi kasagsagan pa ng Kumu, lahat ng tao nasa bahay pa. At nanonood lang lagi ng <laughs> live stream, hindi nagbabagsak ng virtual gifts. So yun, maraming mga nangyaring bagay, mga gandang bagay sa akin sa Kumu. Nang dahil din sa Kumu ay naging commercial <laughs> model ako, syempre ng Kumu. <laughs> Natupad ko lahat ng gusto kong mga pangarap ko sa pagiging commercial model, sa pagiging malagay sa magazine, ano pa ba? Bahay, kotse, hulugan lang yan guys. Pero nakuha ko pa rin siya sa tulong ng kinita ko sa Kumu. At PBB, ayan. Nang dahil sa Kumu ay napili tayo sa 10 lumaban bilang house player sa PBB. Ay ako po ang napili bilang house player ng season 10 ng adult edition. Ano eh, dahil yun sa Kumu. O, diba?
Ang galing, no? Sabi nga ng iba, wala kang mapapala dyan sa pagla-live mo. Isa na nga dun yung nanay ko dati. <laughs> Kasi ayan ang nanay ko, nakikita ko nagpupuyat. So, puyat ka na naman sa Kumu ngayon. Pero sabi ko, yung support na binibigay ko sa kanila, financially ay galing sa Kumu, sa mga taong sumusupport sa akin sa Kumu. Ayun, at nanay ko, nag-download na rin ng Kumu. <laughs> At kinakalat niya sa mga friends niya na download kayo ng Kumu and support niyo yung anak ko. At alam kong proud na proud yung nanay ko sa akin. Nakakamiss ang vlog. Ang sarap ngayon, ang sarap sa pakiramdam ngayon na nagsasalita ako sa kwarto ko mag-isa. Nilalabas ko yung gusto kong sabihin ng walang pumipigil, walang umaawat, walang nandiya-judge. Ewan ko lang pag i-upload ko na to. Pero okay lang. Gusto ko talagang bumalik sa pag-vlog. Ang naisip ko na itry na content ngayon ay ang food and travel. Total, na-realize ko mahilig ako mag-travel, mahilig akong kumain sa mga iba't ibang restaurant, mga tago, kung saan-saan. Bakit hindi ko i-video, i-edit, di ba, i-post, para, alam mo yung mag-give din ng information or ito, masarap dito, masarap dyan, sa mga taga-South, I'm from Cavite, try nyo to, try nyo yan. Ayun yung naisip ko, and sana mag-boom or mag-click or magustuhan nyo. Nakakatakot mag-try ulit ng bago. Kasi baka langawin or walang mapala, walang marating. Pero lahat naman ng narating ko nung una, tingin ko hindi ko kaya eh. Pero ngayon, nandito na ako. Sa totoo lang, I'm living in my dreams right now. Ito yung gusto ko, umarte, makita sa TV, sa magazine, sa billboard ng Kumu. Ayan, sa Kumu ako, isa rin ako sa mga napasama sa billboard. And sa ngayon, nasa Tibon Production ako. Kung familiar kayo sa mga short film, short clips ng Tibon, Tibon Production, Cinematic, Tibon Production QC, Storia, ayan, Tibon Production yan guys. Makikita nyo ako dyan na umaarte. At sinishare ko din naman yan sa Facebook ko, kaya pwede nyo kayo follow sa Facebook ko, Instagram, TikTok. Kung gusto nyo lang, wala namang pumipilit pag ayaw. Guys, nagulat ako. 30,500. Nagulat ako, gano'n na pala karami subscribers ko. Nilaban ko yan noon. Pinilit kong ma-monetize. Pinilit kong dumami ang subscribers. Ngayon, eto na. Eto na, meron ka ng subscribers. Bakit di mo ituloy? Sinayang mo lang. <laughs> Ayun yung gusto ko sabihin ng sarili ko. Sinayang mo talaga. Ang dami-daming mga YouTuber na naghahangad ng maraming subscribers na hirap na hirap sila. Pero ikaw, andyan na oh.
Kaya thank you so much sa mga nag-subscribe sa akin, sa mga nag-aantay ng vlogs ko. May mga nag-PM sa akin, "Marky, vlog mo, nasa na?" Minsan mga nasa ibang bansa pa, kila Joshua, nasa Canada. Alam mo yung mga sabik na sabik sa vlog ko, yung sino ba naman ako, di ba? Para abangan yung subaybayan yung ginagawa o yung buhay mo, di ba? Parang nakakataba ng puso yung mga taong gumaganyan sa'yo. Kaya I'm really happy and grateful na may mga taong sumusuporta sa akin at interesado pa rin at nag-aantay ng mga vlogs ko. Kaya subok tayo ng bago. Travel vlogs, food vlogs, kahit ano. Try ko. And sana po, masuportahan nyo pa rin ako. Thank you, thank you, thank you so much sa lahat ng mga sumusuporta sa akin. At sa mga taong galit sa akin dahil sa PBB, guys, task ko lang yun. Walang personalan, trabaho ko lang yan. Hindi ako yun. Hindi ako yung nasa loob ng bahay ni Kuya. Acting lang kumbaga. And shoutout po sa MM fam ko na laging nandyan. Alam ko mga busy kayong tao pero lagi kayo nag-support sa akin sa Bigo. Sorry Kumu, nasa Bigo na po ako ngayon. And you can follow me there at Marky Miranda. Sa lahat lang naman po ng mga social media accounts ko, social media platforms ay Marky Miranda. Marky Miranda lang po ang aking ID. And thanks so much for watching. Again, my name is Marky Miranda, ang house player ng Pinoy Big Brother Kumunity Season 10 Adult Edition. Adios. Oh, nakakamiss! Thank you.